Sugba.
Di. Kina ni.
Kala ko kumpleto na, pinipil na lahat, may kulang pa rin.
Tadtaran pa, wa pa'y tadtaran.
May tadtaran ka doon, kadami-dami, ba't di mo ni pinaalala?
Kita mo na naglalaba ako.
Tagal mo rin nakaupo. Eh, dito kami sa ano, sa mm, Olaer Resort.
Wapo na. Nahinayag kuan ba?
Mm. Yung kapatid ko.
Wala man tayong kung may kaldero sana tayo pwede magsabaw dyan.
May kaldero, oy!
Ay, pag naubos yung kanin,
Tibok, tibok ulo.
Oy, may dalang kaldero si Mamang, oy.
hiwa-hiwain lang yan. May
Yung maliit niya na kaldero, pwede, pwede, pwede yun. Kasya yan. Gamay lang ang ano ba ang sabaw.
Hindi na namin kailangan ng senior na sabihin kasi alam ng senior eh. Halata na. Ayan, nahawa na si Katay sa'yo. Panay na rin ang live.
Hindi to live.